Magandang araw sa inyong lahat. Nakaranas na ba kayo ng pangungutya dahil sa inyong sekswalidad o nakasaksi ng mga taong nakukutya sa parehong kadahilanan?
Ang karapatan sa malayang pagpapahayag ng kasarian at sekswalidad ay isang pangunahing karapatang pantao na dapat protektahan at igalang ng lahat. Ito ay isang mahalagang aspeto ng personal at pagpapasya sa sarili. Ang bawat isa ay dapat magkaroon ng kalayaan na ipahayag ang kanilang pagkakakilanlan ng kasarian at oryentasyon sekswal nang walang takot sa diskriminasyon o pagtatanggi.
Nauunawaan ang kasarian batay sa maling paglagay na dalawa lang ang kasarian sa mundo, babae at lalaki, na walang pagbabago nauugnay sa biyolohikal na kasarian na itinalaga sa pagsilang.
Malaking usapin ngayon ang tungkol sa gender equality. Ang bawat tao ay may karapatang magpahayag at magsabuhay ng kanyang sexuality o sekswalidad batay sa kanyang nais at nararamdaman. Ngunit hanggang ngayon ay marami pa rin tao ang hindi sangayon sa ganitong paglalahad, kaya naman hindi natin maiiwasan na ang ibang mga tao, lalo na ang mga nakakatanda, ay nangungutya at maraming nasasabi na hindi maganda. Ngunit sa ibang banda naman, may mga tao pa rin tanggap at nirerespeto ang kanilang napiling kasarian.
Naging dahilan sa hindi pagiging malaya ng mga taong may kanya-kanyang paraan kung saan at paano nila ipapakita ang kanilang pag-ibig sa tao. May mga taong sa kapwa na lalaki sila nagpapakita ng kanilang pagmamahal at mayroon din naman sa kapwa nila babae at may mga taong babae at lalaki din. Maraming mga bagay ang hindi natin kayang pigilan, pero mas madaming mga bagay ang dapat nating bigyan ng kalayaan. Tulad na lamang ng kalayaan ng mga bawat isa na ipakita at iparanas ang kanilang paraan kung paano nila ipapakita ang kanilang sariling damdamin. Kailangan bang magkaroon ng pantay na pagtingin? Kailangan bang itago na lang natin ito habang buhay? Ang kalayaan ng bawat individual ay bagay na importante sa ating buhay. Kalayaan na ipakita natin kung sino ba talaga tayo at kung ano tayo.
At kahit anong kasarian man ang gusto ng isang tao ay dapat natin respetuhin. Kailangan malaman ng bawat individual na lahat tayo ay may karapatang pumili ng gustong kasarian, lalo na kung hindi naman nakakaapak o nakakaargabyado ng ibang tao. Wala ni sino mang dapat makaramdam na hindi sila nabibilang sa isang grupo. Naway maging kakampi natin ang isa't isa at pairalin ang pagmamahal at pagtanggap sa bawat kasarian o sekswalidad na nais ng tao.